So guys, nasiraan yung ating truck. Galing ano to, kay Ligarda. Kumuha ng upuan at saka mga bigas. So alanganin yung lagay ng truck dito.
Hindi na tulog na, madami na tropa din eh.
Medyo delikado kasi nasa matarik na lugar tayo guys.
Nakakagat na rin dyan.
Nasa overlooking tayo guys ngayon. Ayan, shout out nga pala sa inyo mga kalugaw. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga video. Sana tangkilikin niyo pa ang mga video ko sa mga susunod na araw. So ngayon guys, andito tayo sa overlooking. At pinuntahan natin yung ating truck na nagkarga ng mga bigas. So andito yung ating mga kasamang mga BPSO. Ayan. At kami ay tulong-tulong para maayos itong ating sasakyan guys. Ayan. Tingnan nyo naman guys, puno ng karga.
Wala ko pare malakas. Hindi ako makaya pa. Malakas.
Ayan yung ating deputy na nag-traffic muna doon sa isang gilid.
Nakalas na eh. Nagawa ko siya.
So ako ay magta-traffic din doon sa bandang unahan guys.
Wala, pre, dito lang yan. Dito lang lahat. Walang tumalsik. Dito lang. Huwag pagkalampag.
Ayan guys, medyo mahaba-habang ahunin to guys sa overlooking. So nasa bandang gitna tayo guys ng lusungin. So alanganin guys yung ating tayo ng truck.
Ayan guys, kung makikita nyo yung itaas ng ano, overlooking. Ayan oh. Napakaganda dito guys. Lalo na at nalagyan ng ilaw. So ayan. Napakaliwanag. Kaya kahit mag-jogging ka dito ng gabi, walang problema.
Ang pinakamahina sa mundo, halika. Kulang ka ng 17,000.